Kinilala ng D T I P T T C ang mga katangi-tanging scholar ng Obra Design Masterclass sa kanilang graduation at awarding ceremony na ginanap sa thirty-second Philippine International Furniture Show sa S M X Convention Center sa Manila kamakailan. Layunin ng nasabing programa na pasiglahin ang furniture industry sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng plataporma sa mga designer mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ang Obra Design Masterclass ay isang programa na masusing binuo upang mahasa ang kasanayan ng limampu't dalawang iskolar nito. Dinaluhan ang nasabing pagtitipon ng mga opisyal ng D T I.
Ang Pilipinas, we're actually known for, you know, producing and developing furniture that are of good design, uh, anchored on tradition and culture. Pero, yun, syempre, may mga tumatanda, alam mo yun, may nagmamigrate. So we really wanted to develop new designers. No, not necessarily new, but fresh designers that will help uh, put back the Philippines into the furniture capital. Nag-call kami for participation nationwide. Okay, so we have participants from Cebu, Cagayan de Oro, Bohol, uh, Leyte, and of course Pampanga, National Capital Region. So pinili natin sila, nag-call for participation, lahat ng mga interesado, pero dapat fresh graduates. Kasi alam natin marami na rin tayong designers ngayon, pero we wanted fresh graduates because we wanted to build yung pool natin of designers in the Philippines.